Mahalaga may kaalaman ka sa Law of Attraction bago mahuli ang lahat. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo dito sa page kong Pangalawang Pagkakataon. Alam niyo po mga kuya at ate, mahalaga may kaalaman kayo dito. Kasi ang Law of Attraction ay simpleng paniniwala na kung ano ang nilalaman ng isip at puso mo, iyon ang inaakit mo sa buhay. Kung iniisip mong ikaw ay maswerte, mas madali mong mapapansin ang biyayang dumarating. Kung iniisip mong ikaw ay bigo, lalo mong mararamdaman ang kabiguan. Ang sekreto ay nasa paraan ng iyong pag-iisip at pananaw sa sarili. Ang isip ay parang magnet na dinadala ka nito kung saan nakafocus ang iyong damdamin. Kaya kung gusto mong umunlad, magsimulang maniwala na karapat-dapat kang umunlad. Alam niyo mga kuya at ate, it doesn't have to be complicated. In other words, it's about how what you think, it's what you attract. Kung palagi mong iniisip na ikaw ay malas, walang pag-asa, o laging bigo, hindi mo namamalayang ikaw mismo ang humihila sa sarili mo papunta sa ganong klase ng buhay. Pero kapag natututunan mong baguhin ang takbo ng iyong isipan, imbis na puro problema ang iniisip mo, ay mag-umpisa ka mag-focus sa solusyon, sa pasasalamat, at sa mga gusto mong makamit, unti-unting nagbabago ang paligid mo. Parang may mahiwagang puwersa na tumutugon sa mga iniisip at nararamdaman mo. Hindi ibig sabihin nito na mag-isip ka lang ng pera ay bigla na lang itong darating. Nangangahulugan lang ito na kapag binuksan mo ang iyong sarili sa posibilidad ng kasaganahan, makikita mo ang mga pagkakataon na dating hindi mo napapansin. Maging mas positibo sa pagkilos at magiging mas bukas ang tulong sa iba at ng Diyos. Lahat ng nangyayari sa buhay natin ay nagsisimula sa isang kislap ng ideya sa isip. Isang damdamin na paulit-ulit nating nararamdaman at isang paniniwalang paniniwalaan natin araw-araw. Kung pipiliin mong mag-isip ng mabuti, magmahal ng totoo, at maniwalang kaya mo, ang mundo ay magbubukas para sa'yo. Tama po ba mga kuya at ate? Kung iniisip mong hindi ka makakabangon, wala ng pag-asa o sadyang hindi ka para sa tagumpay, ang buhay ay susunod sa direksyong iyon. But when you choose to believe, even you don't see the result yet, even you don't go through a lot of pain, that wins the universe start to move for you. Isipin mong nasa iyo na ang mga bagay na gusto mo. Damhin mo na parang hawak mo na ito. At habang ginagawa mo yon, kumilos ka. Maliit man o malaki ang hakbang, basta may tiwala ka at tuloy-tuloy ang kilos, may babalik kang bunga. Halimbawa, gusto mo makaahon sa utang. Dating mindset mo, wala na akong pag-asa, laging kulang ang pera ko. Bagong mindset mo, dahan-dahan pero siguradong makakabayad din ako, marami pang pwedeng paraan. Ito yung resulta. Nagsimula ka mag-isip ng extra income, may kaibigan ka nag-alok ng online selling, di mo ito nakikita kung sarado ang isip mo. Pangalawang halimbawa, gusto mong makahanap ng bagong pag-ibig. Dating mindset, wala nang magmamahal sa akin, palagi na lang akong iniiwan. Bagong mindset, deserve ko ang totoong pagmamahal. At habang naghihintay ako, mamahalin ko muna ang sarili ko. Ito yung resulta. Habang inaalagaan mo ang sarili mo, may taong darating na makikita ang halaga mo. Dahil una mo na itong nakita sa sarili mo. Tama po ba mga kuya at ate?
The law of attraction is not a magic. It is not just a wish. Ito ay pagsasanay sa isip, pagkilos na may direksyon at pananampalataya na may kasamang gawa. Kahit gaano pa kabigat ang nakaraan mo, may pangalawang pagkakataon kang magsimula at nagsisimula yon sa kung paano ka mag-isip at maniwala ngayon. Alright? Thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye.